Naranasan mo na ba yung akala mo nakita mo na ang lahat ng kayang i-offer ng isang lugar? Hanggang sa bumalik ka, sumubok ka ulit. Doon mo na-realize na halos lahat ng bagay sa mundo may mga naitatago pa palang ganda na kayang ibahagi. Nasa sayo na lang kung makokontento ka na sa unang tungtong mo o babalik ka pa. Kung handa ka bang magbigay uli ng tsansa. O kung okay lang ba na maglaan ng oras para tahakin ang parehong daan para makaranas ng pamilyar na pakiramdam. Yung iba sa atin, ang tingin sa ganito ay aksaya na lang ng oras. Pero kung titingin lang talaga tayo ng matagal, masasabi natin na hindi pa pala natin nakita ang lahat.
O wag kang tumingin.